Hello guys, ngayon sa video ko ito ay ituturo kung paano ma-recover yung natitirang balance sa old GCash account. Ita-transfer natin sa new GCash account natin. Dapat sundan nyo lang yung video na to dahil nakalagay na dito yung mga procedure. At dahil na-deactivate na yung SIM card ko, hindi na siya nakaka-receive ng OTP. Kaya yun, hindi na ma-open yung GCash account ko. Ang negosyo ko nga pala ay nagka-cash in at nagka-cash out. Kaya alam ko na yung experience na ma-deactivate yung SIM. Grabing balisa ko ng time na yun kung paano ko mababawi yung natitirang balance dun sa GCash account ko. Bali mga 10,000 rin yun kasi may huling nag-send sa akin ng GCash. Tapos nag-update nga yung GCash at kailangan ulit mag login. Kaya yun nung humingi na ng OTP, ayun, hindi na ma-send yung OTP number. Kaya yun, sobrang kaba ko. Hindi ko na alam yung gagawin ko. Nagtanong-tanong ako dun sa Globe service nila. Ayun, hindi rin nila kayang gumawa ng bagong SIM. Kailangan pa ng affidavit of loss. Kaya yun, tinry ko na lang kung anong dapat gawin. Nagbasa-basa na lang ako sa help center ng GCash. Ayun, natuklasan ko kung paano ma-transfer yung natitirang balance dun sa new GCash account. Kaya sundan nyo lang video na to, mababawi nyo rin yung natitirang balance nyo sa na-deactivate yung SIM. Unang gawin nyo ay i-open muna natin yung GCash apps. Tapos click nyo yung help center. Tapos pupunta kayo dito sa your account. Pindutin nyo yung your account. Tapos manage your account. Hanapin nyo yung transfer funds from your old GCash account to new GCash account. Click nyo lang yan. Tapos nyan ay ito nga pala yung mga requirements. Kailangan mag-prepare kayo ng isang valid ID, driver's license or TIN ID. Pwede na yan. At tapos picturean nyo yung front ng ID nyo na valid ID. Tapos dapat may picture rin kayo ng hawak nyo yung ID nyo, dapat malinaw. Yung nakasulat na notarized affidavit of loss for lost, stolen, defective or expired SIM. Hayaan nyo na yun, wala yan siya doon. Hindi nyo na kailangan ng affidavit of loss. Magsa-submit ticket tayo. Click nyo lang yung submit ticket. Yan yung your email address, dapat yung dating email account nyo na ginamit sa old GCash account nyo. Tapos GCash registered full name, yung dati nyo ring full name na ginamit.
Mobile number. Ito na yung sa old GCash number nyo, dapat ito type nyo dyan. Pero bago kayo magta-type, dapat i-type nyo muna yung 63 tapos negative bago number kasi pag hindi nyo ginawa yan, magiging invalid yung number. Concern category. Yung nakasulat dun yung I want to transfer my fund. And new service. Your account type. Click nyo lang din yung regular account. Old GCash mobile number. Yun, i-type nyo pa rin yung old GCash number nyo na ginamit sa pag-verified ng GCash account nyo. Dapat palagi nakalagay yung 63 negative bago nyo i-type yung number nyo. Pag-error kasi yan pag isa-submit nyo na yung ticket. Tapos yung new GCash mobile number nyo, yun na yung verified nyo. Dapat verified na GCash ha, para ma-transfer doon yung balance na natitira sa old GCash account nyo. Type nyo lang dyan yung 63 tapos negative. Tapos nun yung number nyo na bago, yun na yun. Tapos first name, fill up nyo yung first name nyo, middle name, tapos last name, tapos yung date of birthday. Una nyo ita-type yung year, month, bago yung day. Magkabaliktad siya. Ito na yung what was the email registered to your old GCash account. Yung dati yung ginamit na Gmail, ta-type nyo dyan. Tapos yung nakasulat what was happened to your old GCash number, lagay nyo dyan deactivated SIM. Tapos yung amount na to be transferred from old, kailangan yung amount nakatugma siya sa natitirang balance niya na lang. Last 4 digit of your GCash Mastercard. Ilagay nyo lang dyan yung NA. Tapos sa GInsure policy, NA lang rin ilalagay nyo dyan. Do you have a subscription in GLife? No. No lang ilalagay nyo. Yan, checkan nyo na lang yung mga nakalagay dyan. Ito na yung mga ID na pwede nyong gamitin. CSS ID, UMID, driver license, passport, etc. Basta valid siya. Dito naman sa kindly provide all the details that will help us assist you with your concern. Dito lang ilalagay nyo dyan na deactivate ko ang old SIM ng GCash account ko. Tapos yan, kung anong gusto niyo pang idagdag, ilagay niyo lang dyan para mabilis maunawaan ng GCash service yung concern nyo. Maibalik agad yung pera nyo or matransfer dun sa new GCash account. Kung may mga katanungan ka ay mag-comment ka lang sa aking YouTube channel para ma-guide kita kung anong kulang sa mga pipill upan pa. Check nyo lang yung mga box dyan kung may nakalagay. Tapos dito sa add file or drop files here. Ito na ngayon sabi ko sa inyo yung ID nyo na valid ID. That pinicture nyo tapos yung hawak nyo yung ID nyo. Yan, dalawa lang yan. Bago kayo magsasubmit dapat naka full loading na yung nakalagay dyan. Para hindi siya mag-error yan. Ganyan. Ibig sabihin pwede mo na i-submit. Pag submit nyo, mag-antay lang kayo mga 24 hours. Ibabalik na yan ni GCash. Hanggang dito na lang ang aking video at thank you for watching.